Ayan, makaagi pa na tayo ng tulay, mga ka-idol, o Kabacan Bridge, mga ka-idol. Ayan. So papunta tayo Labuo, mga ka-idol. Kabacan Bridge. Ayan. Alright. Dito lang yan matatagpuan sa Magpet. Ayan. Tapos sabi kanina ng TMU, may pakanan daw, mga ka-idol, ha. Doon tayo lulusot, mga ka-idol. Alright. Saan kaya banda dito? Tapos naman doon sa tulay. Hindi na ako gumamit ng Google Map, mga ka-idol, eh, kasi mahirap man kasi mag-analyze sa Google Map eh, kasi minsan nakakalito yung mga daanan, mga ka-idol. O, dito daw ako papasok sa Bislig daw na ano. Parang nasa Cebu tayo ah. <laughs> Bislig. Ayan, mga ka-idol, tanong tayo diyan. Saan ba dito ang ano, daan Palabuo? Ganda ng adventure natin ah. Ang ganda. Siguro dito. Ito papasok na ito sa ano eh, poblasyon eh. Ay, minsan kasi kung hindi natin ano, kabisado yung daan na mawawala talaga tayo. Ah, ano yan yung <laughs> sa pamahiin pa ba? <laughs> Oo. Pero okay lang yan. Wala mang problema doon. Tanong lang tayo ulit. Importante, makapunta tayo sa destinasyon. Right, mga ka-idol. Tama-tama, pagdating natin doon, kainan na. Pagkatapos uwi. Ayun lang. So, tatanong tayo ulit dito, mga ka-idol, kung saan papuntang Labuo. Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Tatanong tayo. Pwede mangutana po? Asan pa adto og Labuo diri, ma'am? Oo. Asa kang moagi, ma'am? Kanay pa tuo. Kanay pa tuo. Ah, sige, sige. Thank you, thank you. Ayan, nagtanong na tayo, mga ka-idol, ha. Right, saan yung daan? Pa kundo tayo. Pakanan, hindi na tayo padiretso doon. Kaya kung pakaliwa tayo, poblasyon na yan. Tapos padiretso doon, painak na yan. So, ayan, diretso lang tayo dito. Alright, may nag-crossing na mga daanan dito, mga ka-idol. Tanong na naman tayo doon kasi hindi man maliwanagan kung asan ba talaga tayo dadaan. Dito ba sa right, sa straight, dito, papunta na yun ano. Tanong tayo ulit dito.
Ayan. Pwede mangutana? Asa pa itong Labuo, sir? Labuo. Labuo po, sir. Barangay Labuo po. Barangay Labuo po, sir.
Labuo?
Opo. Ay, ito na daan.
Oo.
Kani, sir, asa ni padto?
Gawas sa Kidapawan.
Ah, Kidapawan.
Labuo, agi kag Inac, laos na ka dito sa street na ka.
Ah, sige, kina.
Alegria.
Naligaw man kasi ako, sir.
Dre, gawas sa Gawas, ruwas, Labuo, ruwas.
Dire, sir. Oo. Ah, thank you, sir.
Tuloy lang ka.
Oo, thank you po. Ayan, tanong na tayo dito. Bye tayo, mga ka-idol. Ayan, dire-diretso lang tayo papuntang Labuo. Thank you! Alright, ayan na, mga ka-idol. So, dire-diretso lang tayo, palabuo daw dito. Alright. Ayan, mga ka-idol. So, <laughs> malapit tayo nakapunta ng Arakan kanina, mga ka-idol, no? So, ito na yung daanan. Kanina doon, pa-Kidapawan, yung isa sa kaliwa, pa Binay, Inac. Oh, ito, dito tayo daw. So, ayan. Papasok na tayo ng, punta tayo ng Barangay Labo. Dahan lang tayo kasi itong mga motorista na iba, parang nagmamadali. Alright, sige lang, dandahan lang tayo, mga ka-idol.